Tingnan niyo yung daanan namin, tubig. Dito pa lang yan sa amin. Oh, so, أكيد هناك بعد. Sa Muhammad هناك؟
ها؟
من هناك يعني؟ لسه ما خلص هذا ماي من هناك. <laughs> Bali يجي مطر مشكلة. Dito hindi masyado. Walang baha dito sa amin sa looban. Hello, شو Muhammad. Walang tubig dito. Dito, konti lang yung ulan. Oh. Oh, guys, ayan ang tubig. Oh, di ba? Semento lahat yan, pero tubig lahat ang madaanan mo. Kaya lalo dito. Isang gabi pa lang yan, ha. Kagabi lang nag-umpisa ang ulan. Hanggang ngayon, hapon pa lang. Lalo na siguro pag dalawang araw, tatlong araw na ko. Pasok ang tubig sa mga bahay. Matataas na pa ng lugar dito, eh. Sa amin nga, mismo sa loob ng looban ng bahay namin, sa may ano, sa may labasan namin, sa may gate, tubig yun yung kanina unang video ko, yun yun. O, yan, o, tingnan mo tubig. Mga labas ng bahay. Puro hams kasi, kaya ano, mga likod ng camera. O, diba? O, yan, baha din. Ayan yung park. Di ba? Meron silang ano, park dito. Mataas na yan kasi tinambakan na yan ng mga lupa. O, tingnan mo, pero tubig pa rin, oh. Tingnan niyo yung daan niya. Oh. O, di ba? Iikot ako nito, taga Manila. Oh. Gaganda pa naman ng bulaklak. Puro yan, bougainvillea lahat ang paikot na yan. Oh. Di ba ganda? Ang gaganda ng mga bahay dito, hindi ko na-videohan. Sayang. Yung biyenan ko nandun, yung biyenan ng amo kong babae. Dito yung lugar nila, sa likod namin.
Tingnan mo, ang ganda ng bahay, oh. Gaganda pala ng mga bahay dito. Yan, oh, nagmamarites na yung mga driver doon. Para ko driver mungkin.
Bengali.
Bengali? Oh. So, tingnan mo, ang lalaki ng mga bahay dito, oh. Tubig yung mga dinadaanan namin. Oh, tingnan mo. <laughs> Narinig mo yung pinag-anuhan ng gulong eh. Tingnan mo yung laki ng bahay na yan, oh. Nabidyohan ko yata dati ito, pero gabi yata eh. Kasi gabi ako sinusundo ng taga-maneho. Pag Biyernes, ayan, tingnan mo yan, oh. Gaganda ng mga bahay. Bahay po yan, ah. Siguro isang family ang natitira dyan. Tingnan mo, ang laki. Akala mo ano eh, department store. Bahay po ng sheikh dito sa ano, Ajman. Kahit umuulan eh. Ayan, park. Ayan ang park, puro tubig. Oo, may gulay. Ayan o, tubig yung park. Yung gilid niya tubig yan. Ay, nako, ang likot ng taga-maneho namin. Alam mo yan, oh. Tubig yan siya, guys, oh. Ayun sa gilid. Kaya wala na naman pasok. Pati lahat ng mga nagkatrabaho, walang pasok. Pag umuulan dito talaga wala silang pasok. Estudyante man, tsaka yung nagkatrabaho, no work. Mga katulong lang ang may trabaho. Tignan mo. Ayan ang tubig niya sa gilid. Samantala, napakataas yan dito. Yan ang tubig yan, guys, oh. Oh, di ba? Huminto pang ulan niya ngayon. Bali ilang oras lang ang ulan nito. Tubig lahat. Oh, di ba?
Yan o. Mataas na yan dito. Tubig yung mga gilid niya. Kaya nakakatakot dito pag umulan ng kahit dalawang araw lang na malakas. Itong ulan nila medyo ambon pa nga to eh. Hindi masyadong malakas. Yung kagaya ng ulan sa Pilipinas na talagang malakas na malakas. Ay nako, ewan ko lang. Baka. Tingnan mo yung masjid nila dito. Ayan o, tubig guys oh. Ito di oh, tubig lahat yan doon. Ayan oh. Yun sa nilalakaran namin. Ayan guys, tubig na naman. Ay, kailangan dahan-dahan. Oh. Tignan niyo yung sa gilid guys, oh. Tubig. Oh my goodness. Grabe palang tubig dito guys, oh. Oh. Tingnan mo yan, oh. Oh, di ba? Oh, astaghfirullah. Tingnan mo dahil tubig siya, tubig yan, oh. Kaya talaga pala ano, kasi mayroong lugar na mababa. Talagang ano nga ng tubig. Oh, yan oh. Kailangan magdahan-dahan yung ano, patakbo. Kasi puro tubig oh. Dati. Ayan guys, oh, tubig. Guys, oh, dadaanan namin tubig oh. Tingnan niyo. Kasi dito, malapit kasi sa dagat. Kaya talagang ano siya ng tubig. Mababa ba? Oh, ayan oh, tubig yan oh. Oh. Oh, tingnan niyo. Pati yung taga-Manila. Bibidyo rin siya. Hihinto kami. Oh, tingnan niyo guys, tubig yan. Oh, di ba? Grabe oh. Oh, tingnan niyo yan guys, oh. Tubig. Oh, grabe. <laughs> Ayan oh. Narinig mo yung ano ng gulong. <laughs> Tubig. Ayan guys, oh. Tubig na. Pero hindi masyado ngayon. Hindi kagaya ng dati. Ayan oh, tubig. Oh, di ba? Oh, tingnan niyo guys. <laughs> Grabe, isang